Rapture will happen anytime. Yan po ang inaabangan natin, the next big thing na mangyayari sa sangkakristyanuhan. No matter kay paniwalaan man nila ito, kay hindi. So nakikita ko po kasi ngayon, parang ang mga tao masyado na po silang uh, babad sa kung ano man yung kanilang pinagkakaabalahan sa kasalukuyan, babad sa kung ano mang work, anong meron sila. Well, ito po yung mga taong unbelievers. I'm not saying, I'm not referring to believers na babad din sa work tulad ko, no? But uh, mga taong walang panahon sa Diyos. Ayan po talaga ang term na talagang magandang ipunla sa mga taong makaririnig ng mensaheng ito. Mga taong walang panahon sa Diyos, ang masaklap, mga taong walang interest sa Diyos. Sila po talaga ang mga kandidato na ma-left behind sa rapture. Paano po ba mangyayari ang rapture? Well, mangyayari po yan sa kalendaryo ng Panginoon, hindi po sa atin. Jesus knows kung kailan siya darating dito. Huwag na makipag-argue yung ibang pastor. Sabi nila, hindi raw alam ni Jesus kung kailan siya darating. No, sinabi lang po niya yun nung nasa katawang tao siya rito. But bilang Diyos, alam natin, nasa langit na po siya ng two thousand years mahigit. Siya po ang nakababatid ng lahat. Alam na po niya kung kailan siya paparito. Ko, ta- tayo po ngayon, ang atin pong pinaka-main goal as Christians, continue, continue, continue to share the good news regardless ng mga attitude ng mga taong nakapaligid sa atin. Well, ihanda po ninyo ang mga sarili nyo, ihanda natin ang mga sarili natin. Maraming mga tao, maraming mga goats, maraming mga kambing ang ayaw makinig ng ebanghelyo. Nalalapit na po talaga ang panahon. Mag-observe po kayo, kabi-kabi lang lindol. Ang daming lindol noong nakaraang linggo. Itong week na ito pala, rather. Bagyo. Ano pa? Marami mga pangyayari na hindi kaaya-aya sa paligid-ligid. Behavior ng mga tao nagbabago. Di ba? Walang interest sa Diyos. Ayan po, sabi ko, ulit-ulit ko, walang interest, walang hilig sa pagbabible study. So ito pong panahon na ito ang talaga po namang naniniwala po ko, kung mag-rapture anytime, hindi na po katakataka. We will see Jesus for the very first time. Kung believer ka, talagang inaabangan mo yan. You are truly anticipating the rapture. Amen? So, we are not deluded ones na parang nag, uh, nangangarap. No, no, no. It's not a fairy tale. This is not a fairy tale. The Bible is not a fairy tale book. That's the truth. I am the way, the truth, and the life, says the Lord Jesus Christ. Amen? So, alam natin, anytime now, magra-rapture na po. Hayaan na po natin yung mga matitigas ang puso. Doon po tayo sa mga taong alam natin receptive. Amen? Ako ganun po ako when I, whenever we evangelize. Kung alam namin na parang uh, babalik-balikan namin, makulit na, ate, ayaw naman, no? So, maghahanap tayo ng ibang prospect to share the good news with. Marami po. Kasi si Lord po ang nagbibigay sa atin along our way kung sino yung mga may receptive heart sa gospel.
Napakahalaga po ng pangangaral ng Ebanghelyo sa kapanahunan ngayon. Alam naman natin ang daranasin ng mga taong maiiwan, napakalupit na desisyon ang kanilang pagdaraanan sapagkat mamimili sila between Satan and Jesus during the time of Great Tribulation. You know what I mean? Magpapapugot sila ng ulo at pupunta ng langit or magpapatatak ng six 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 at maiimpyerno forever. Mahirap mamili pagdating ng Great Tribulation. <sighs> Mahirap po talaga pagdating yan. So, tayo mga nakababatid ng truth, it's about time, it's high time for us to share the good news, especially in this generation na talaga po naman nakikita ko po, wow, iba na ang interest ng mga tao kung nasaan ang trending, nandoon sila. Yan, yung mga nagte-trending ng mga ganyan, yung mga sumisikat na mga tao na ganyan, lagi ang naglalayo ng mga ng pagkakataon para makakilala sa Panginoon ng ibang mga tao. Proven ko po yan. Amen? So, pero pagdating po ng Great Tribulation, at lalo na ang masaklap, paano pag inabutan ng kamatayan ng marami mga tao ngayon na hindi man lang tumanggap sa Panginoon, maiimpyerno na po sila forever. Ni wala na po silang chance para magpapugot din ng ulo sapagkat namatay sila ngayon church age without accepting Jesus as personal Lord and Savior. <sighs> Mas mahirap po yon. Amen? We are the church. Tandaan po ninyo, tayo po mga born-again Christians ang church. So, bilang church ni Jesus, tayo po ay mangaral, mag-share, at uh, magligtas ng ibang mga tao. Yes, ginagamit po tayo ni Jesus para sila po ay maligtas. Remember din po, we are the ambassadors of Jesus sa mundong ibabaw na ito ngayong church age. Bye-bye.